Kuya, bilhin niyo na po yung gulay ko. Magagabi na po kasi wala pa po kaming pangkain at pangbili ng kape asukal. Salamat po!
Be, saan ka pupunta?
Nagatinda po ako ng gulay. Baka gusto niyo pong bumili.
Ano yan? Anong gulay yan?
Kamuti po, baka gusto niyo pong bumili.
Magkano isang ano yan?
20 po ang isa.
Isang tali. Magagabi na. Bakit nagtitinda ka pa ng gulay?
Wala nga po kami pambigas. Wala rin po kami pangkape bukas.
Okay. Ano? Ano mo itong bit-bit mo?
Anak ko po,
Ah, ganon? Ilang taon ka na?
17 po.
17?
Opo.
Aga mo nag-asawa. Ilan na anak mo?
Isa pa lang po.
Saan ka nakatira, be?
Diyan po sa Igong po.
Ah, sa Igong, dito sa Occidental Mindoro.
Opo.
O, bakit ang aga mo nag-asawa?
Lahi po kasi kami ng katutubo.
Ay, ano nga palang pangalan mo?
Desiree po.
Desiree. Oh, kung mapapansin niyo po, no, napakaganda ni Desiree, ano? Anong gagawin mo dito sa ano mo, sa pagbebenta mo ng talbos ng kamote?
Pambili ko po ng bigas, tapos pangkape po namin.
Ah, para bukas may almusal kayo.
Opo.
Kumain ka na ba?
Wala pa nga po.
Ay, sige, ganito. Ah, anong trabaho ng asawa mo?
Nag-uuling lang po.
Nag-uuling. Bukod sa pag-uuling, ano pa?
Wala na po.
Ayun lang talaga.
Yun lang po talaga ang trabaho ng asawa. Kuya, bilhin niyo na po yung gulay ko. Magagabi na po kasi wala pa po kaming pangkain at pangbili ng kape asukal.
Ah, ganun ba? Magagabi na. Dala mo pa yung baby mo. Ah, ilang taon na ba yung anak mo?
5 months pa lang po ito.
5 months pa lang. O magkano ba yung tinitinda mo ng talbos ng kamote ito, ano?
Opo.
Ilang, magkano yan?
4 po. Bilhin niyo na po.
Oh, sige.
20 po.
Ah, 20 pesos na lang.
Opo ang isa.
Oh, sige. Parang ginawa niya, 5 piso lang ang isang tali, ano? Para lang may pambili kayo ng ano, ng bigas, saka kape, asukal, ganun.
Opo. Opo.
Sige, bibilihin ko yan. Magagabi na. Maglalako pa kayo mag-ina.
Kailangan po kasi may pambili kami ng bigas. Wala po kasi kami talaga pambili ng bigas.
Ah, ganun.
Kailangan po namin ng pera.
Ah, ganun. May nabentahan ka na ba?
Meron na rin po.
Magkano nabenta mo?
Ito pa lang po.
Oh, 20 pesos. Pangkalahating bigas. O sige, ganito na lang. Bilihin ko na lang yung ano nga, yung talbos ng kamote.
Opo.
Para makauwi ka na. Akin na muna to. Yung talbos ng kamote. Ay, gugulay na. Tanim niya ito, ha?
Opo.
Nakakatuwa naman sila. Ano, talagang gumagawa sila ng paraan para... Ganito, Desiree. Bibilihin ko na lang yung ano mo, yung talbos na, itong talbos ng kamote mo ha, para makauwi na kayo ng anak mo.
Opo. Opo.
Tapos, oh ito. Magkano to?
20 po.
20 pesos. O ito, bilihin ko na.
Kuya, wala po akong barya.
Wala kang barya. Ay, sige, ganito na lang.
Opo.
Isayo na lang yung sukli na yun, ha?
Aroy kuya, napakalaki naman po to. 20 lang po yung aking tinitinda.
Okay lang. Para may pandagdag kang pambili ng bigas. Ha? So, nagagatas ba yung anak mo?
Hindi naman po.
Sa'yo nagagatas yan.
Opo.
Pero kumakain na siya.
Opo.
O ganito, dadagdagan pa natin ng 500 pesos yung ano mo para makabili ka ng mga pangangailangan mo, ha?
Kuya, napakalaki naman po itong binigay nyo. Malaking bagay na po to sa amin.
Okay lang yan, para sa iyo yan. So, tulong ko na sa iyo yung iba dyan. Yung iba, ibili mo ng pagkain nyo, ha?
Opo.
O, ibili nyo na lang ng pagkain nyo. Yung anak mo, bilihan mo ng pagkain. Kasi magagabi na, oh, nandito ka sa gitna ng, ano, ng bukid. Saan mo ilalako sana itong mga, ano mo, gulay?
Nandiyan lang po sana sa mga bahay-bahay po dyan.
Eh, paano kung hindi na ibili ito? Anong pambili ng bigas?
Wala po kaming makakain.
Ay, ganun. Buti na lang nakita kita rito. So, bukod dyan sa perang na ibigay ko sa iyo sa 1,000, meron akong regalo kasi umaambon-ambon ngayon, oh, tag-ulan na dito ngayon.
Opo.
Kailangan mong magpayong. Saka yung anak mo para hindi maulanan, mahirap magkasakit. So ngayon, bukod dyan sa 1,000 pesos na binigay ko sa'yo, Desiree, bukod dyan sa naibigay ko sa yung pera, pambili niyo ng bigas at kape, asukal, meron akong payong dito na ibibigay para sa'yo, para hindi kayo maulanan ng anak mo, ha?
Opo. Opo.
Oh, ito, para sa'yo yan.
Salamat po.
<laughs> Yan, para sa'yo yan. Masaya ka ba?
Opo.
Ang ganda-ganda ni Desiree, oh, pag nakangiti. Sa edad niya na 17 years old, may anak na siya. Yung payong na yan, gagamitin mo yan, ha?
Opo.
Para hindi kayo mabasa ng ulan. Tapos yung mga nakasabit dyan, regalo ko yan sa anak mo at saka para sa iyo. Ha?
Maraming salamat po.
<laughs>
Kuya, yung payong namulaklak ng pera, ang saya-saya ko naman po. Na, ngayon lang po ako nakakita ng ganito.
Ayan, <laughs> nakakatuwa naman. Tuwan-tuwa si Desiree, oh. Ngayon, may payong ka na. Sabi mo nga, yung payong na mulaklak ng pera, yung bulaklak ng pera, para sa iyo yan, ha?
Opo. Maraming salamat po, kuya.
Ang saya.
Saya-saya ko po talaga ngayon.
Mag-iingat kayo lagi ng anak mo, ha?
Opo.
Para hindi na kayo mabasa, binigyan na kita ng payong na may bulaklak na.
Opo. Pera po. <laughs>
<laughs> Desiree, saan ka nakatira? Magagabi na.
Sa bukid po, diyan lang po sa may igong.
Ah, pwede bang sumama dun sa bahay niya para makita ko na? At saka ihatid ko na rin kayo, gabi na. Para safe na kayo ng anak mo makakauwi.
Opo.
Okay lang?
Sige po.
Ah, sige, tara na.
Maraming salamat po.
Oo.
Kaya ito po yung bahay ko.
Sino kasama mo rito?
Kami lang po tatlo.
Kayo ng asawa mo?
Opo.
Kayo anak mo?
Opo.
Ganun. Kamusta buhay niya rito?
Okay naman po.
Masaya kahit mahirap.
Masaya naman po kahit mahirap.
Ay, nakakatuwa. Pwede ba kami pumasok?
Opo, pwede naman po.
Ayun. So, dito lang kayo. Saan yung asawa mo?
Nandiyan na po.
Andyan, sa likod. <laughs> Nagsasaing. Ito pala yung bahay ni Desiree. Hinatid natin si Desiree dito kasi magagabi na. Kaya sinakay na lang natin siya para safe siya dito ang uwi. Brother, kamusta ang ulam natin? Ito yung asawa niya, nagsasaing. Wala talaga kayo ditong kuryente?
Wala po, solar po talaga yung gamit namin.
Solar lang talaga. Kamusta buhay niya, tita?
Ayos lang man po.
Okay naman. At masaya kahit ano. Mahirap, basta masaya na. Ayun, nakita ko kasi yung asawa mo kanina, kayong anak mo. So, meron akong kunting naiabot sa kanya. Kunting regalo ko lang sa inyo, ha. Ingat kayo dito palagi. Anong hanap buhay niyo dito?
Ano lang rin po yung, kaya ano lang rin, kung anong mapagkitaan.
Diskarte na lang, no?
Diskarte lang po sa buhay.
Para mabuhay. So, si Desiree, ano pala, no? Bata pa. <laughs> So, ano ang pangalan mo, kaya?
Rico po.
Rico?
Rico.
Sige, Kuya Rico, ha. Ako si Kuya Jun. Natid ko lang si Desiree dito kasi magagabi na. Sinakay ko na lang para safe siyang makakarating dito. So, ayun guys, nandito tayo sa bahay ni Desiree. At hinatid natin siya dito para na maging safe yung pag-uwi niya. Eh, sinakay na natin siya. So, ito yung kanyang munting tahanan, yung munting kubo-kubo. Nga, sabi ni Desiree, kahit mahirap ang buhay, eh, masaya sila rito kasama ang kanyang asawa at anak. So, napakasimple, pero yung masayang pamilya.
Opo. Opo.
O, di ba, Desiree?
Opo. Ang masasabi ko lang po, maraming salamat po talaga.
<laughs> Wala nga naman. Pasensya ka na dyan. Kumbaga, yung munting na ibigay ko, ikaw nang bahala dyan, ha. Bili mo ng bigas, kung ano man yung kailangan nyo rito.
Opo.
So, loobin ng Diyos, makabalik pa rin ako dito sa inyong lugar.
Opo.
Kaya mag-iingat kayo lagi dito, kasama ng anak mo at saka ng asawa mo.
Opo.
Masaya ka ba sa natanggap mo?
Opo, masayang masaya po talaga.
<laughs>
Ngayon lang po talaga na may nagbigay sa akin ng ganito kalaking pera.
Ma'am, sir, ito po yung aking mga natatanggap. Isinishare-share ko po sa ating mga kababayan. So, yun po, para marami tayong mabigyan, inahati-hati ko po para makatulong tayo sa ating mga kababayan. So, nandito tayo ngayon sa San Jose Occidental, Mindoro. Desiree, pwede ko bang makita yung kabuuan ng bahay niyo?
Sige po. Nandiyan po.
Ito po yung...
Yung munting yung tirahan.
Opo.
So, dito sila nagtira ng kanyang pamilya. Simple, masaya. Ay, ang bubong nyo ay yari sa ano yan?
Buli po.
Yari din sa buli.
Opo.
Ito inyong mga bubong. So yung mga bahay talaga dito, ano? Mga simpleng bahay, yari sa buli. Pero matibay naman yan, di ba?
Opo.
Hindi naman kayo natutuluan dito?
Hindi naman po.